pagtios. Susog sa poverty, nayaon sa worldly virtues, a catalog of reflections. Ni Johannes Gertner, New York, Viking Press, 1990, page 97. Kontinuyo mo gid niya magtius ka, umangin pobre pwede kang sabihin na nagbabanal ka. Sabi ni Rainier Maria Relka, sarong manugsulat na aliman, ang tawag sa sini, Grozer Glanz von Inan, o kung sarong dakulang kalangkabaan kan kalag. Mayo man talaga sa to, ang muyang magtiyos, umangin pobre. Dawa na nga para sa to, gabus, iba-iba ang pagiging pobre. Sa Amerika, imol na ang tao kung mayo siyang maimbong na tubig sa gripo o kung mayo siyang kuryente sa harong. di naman talaga aram ang totoong balor kan kakanon, panapton, kagharong. Kung natitiyos kita, kaya gusto day na kita maugma. Bako man gabos na pobre, bakong maugma. Mga tao ang nagpapaugma sa to. Bakong mga bagay. Alagad, makaturo triste, kunan ka imulan ta, iyon maging kabandanan para kita kontrolon o kung abusuhon o kung oripunon kan iba. Law ay mana, sa itong kadaihan, marugado kita sa trabaho, umagadan. Mamundo kung oripunon lugod kita ka sa itong kapwa. Kung lawas ta, sa kudkalag day dahil na magdakula. Makangirahat gayod na kawasa mayo-mayo kita. Manhabon kita sa iba. Umabasag ang sa tungpula. pula. Pero ang iba sa mga mayang-mayo talaga, mauugma na. Masisigla. Mayo nang minamaangay pang iba. Magayon ang gayon kung mayo ni Saro sa tong pobre. Pero kita bala, magakalipay? Makano daw kita kan sakit sa buhay? Magidaw kita kitang mas marahay.